Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, May eight, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya para po kayo ay kapitan ng swerte. Pwede nyo po itong ibulong ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo maglaro o tumaya. Ito makita nyo po dito sa orasyon, dito sa larawan. Okay? Bigkasin nyo po ito ng tatlong beses. So, para naman po sa inyong mga uh, favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan. So, pwede nyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga numero, ang inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign. Okay? So, depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, sasaya at siswertehin ka kapag may natulungan ka. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, fourteen, twenty-eight, thirty-one at forty-five. Para sa mataong Taurus, hinahon ang sagot sa hindi pagkakaintindihan. Ipinapayo rin na huwag mong ipagpilitan ang iyong katwiran upang di na lumala ang sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-one, twenty-five, thirty-four at forty-four. Para naman sa mga taong Gemini, isingit mo ang paglilinis at pag-aayos sa inyong bahay. Dahil ngayon ka bibinasin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, eighteen, twenty-two, thirty at forty-two. Para sa mataong Cancer, planuhin mo ang iyong gagawin. Kapag hindi mo ito plinano, mababawasan ang panahon ng inyong pamamasyal. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, twenty-four, thirty-seven, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Leo, hawakan mo na mahigpit ang nasa iyo na. Mas pinagpapala ng langit ang mga marunong magpahalaga sa mga biyayang nasa kanya. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-five at forty. Para sa mga taong Virgo, huwag kang magpapa-impluwensya sa kahit na sino. Sapat na ang likas mong talino para makapagpasya at ito na magbibigay sa iyo ng dagdag swerte at magandang kapalaran. Muli, huwag kang magpapa-impluwensya sa kahit na sino. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, two, seventeen, twenty, twenty-three, thirty-two at thirty-seven.
Para sa mataong Libra, huwag kang matakot kung babaguhin mo ang iyong pananaw. Kung saan ang dati at makalumang pinaniniwalaan mo ay hindi mo na isa sa buhay. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong maswerteng numero, eight, fifteen, twenty-six, thirty, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Scorpio, kontrolin mo ang bilis ng iyong mga kilos. Kapag sobrang mabilis, maraming swerte ang hindi makakatapos sa iyo at mawawala bigla. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, nineteen, twenty-two, twenty-six, twenty-eight at thirty-three. Para sa mataong Sagittarius, iwasan mong gumamit ng mga salitang pangit at negatibo dahil ang mga swerte ay kumakapit lang sa magandang salita at mga taong positibo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, sixteen, eighteen, twenty-eight, thirty at thirty-five. Para sa mataong Capricorn, hindi ka dapat labis na mag-alala sa biglaang pagbabago ng iyong pamilya. Ang mga pagbabago minsan ay mahirap matanggap, pero ang totoo, ang mga pagbabagong ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, ten, fourteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Aquarius, pag-aralan mo munang mabuti ang paanyaya na sumali sa isang samahan. Hindi dahil masaya at may magaganda kang pakinabang, maaaring ikaw pa ang mahirapan. Sumali ka sa isang samahan kung magkakapera ka. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, twenty-one, twenty-three, thirty-five at thirty-eight. Para sa mga taong Pisces, kung sino ang makakatulong sa iyo, siya ang piliin mo. Ito ang susi para umunlad ang buhay mo. Kayang mabuhay ng tao sa kanyang sarili, pero maaaring hindi siya umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-five, twenty-seven at thirty-four.